Kapag naging magandang reception ng mga tao sa album na gagawin mo, ang pagpoproduce naman ng sarili mong show ang pagpaplanuhan ko. Sabi ng binata matapos nitong mailahad sa kanyang susunod niyang proyekto. Hindi kaya malugi lang ang MRI? Nasabi niya bahagyang kinakabahan. Napangiti si Aris. Bakit naman malulugi? Wala ka bang tiwala sa sarili mo? Hindi naman sa ganun. Kaya lang hindi pa naman ako ganun kakilala. Paano kung walang bumili sa album? Naningkit ang mga mata nito sa pagkakangiti, dahilan para magwala ang kanyang puso. Nagiging nice ito sa kanyang paningin kapag nakangiti ng ganon. You're amusing me. Para ka palang bata. Makulit ka rin pala. Kinunutan niya ito ng noo, kasabay ng bahagyang pamumula ng kanyang mga pisngi. Para kasing tinutukso siya nito. Lalo itong natawa, itinaas nito ang dalawang kamay. Hey, huwag kang magagalit ha. Nagbibiro lang ako. Hindi niya napigil ang sarili at ito ay kanyang inirapan. You get lovelier when you do that. Komento nito, mas mukhang seryoso kaysa nanunudyo. Napakaswerte ko naman sa pagkakaroon ng singer na tulad mo. Umahon siya mula sa pagkakaupo sa couch. Correction, Sir Aris. Hindi mo, kundi ng MRI. Hindi na niya hinintay ang sagot nito. Lumabas na siya ng opisina nito. Lingid sa kaalaman ni Mira ay kanina pa pala siya hinihintay ni Rebecca na lumabas ng opisina ni Aris. Nakasungaw sa mga mata ng babae ang hindi maitagong paninibugho at lalo pang nag-ibayo yon nang makita ang ngiti sa gilid ng kanyang mga labi. Itatanggi mo pa bang nilalandi mo si Aris ngayong ako na mismong nakahuli sa'yo? Sarkastikong salubong nito sa kanya. Naiikot ng dalaga ang mga mata pa itaas. Imbes na patulan ay parang walang narinig na tinalikuran niya ang babae. Sinundan siya nito. Akala mo ba sisikat ka? Pwes nagkakamali ka kung yun ang iniisip mo. Wala akong panahong makipagtalo, Rebecca. Wala akong ginagawang masama sa'yo. Kaya tantanan mo na ako. Malamig na aniya. Puno ng panunuyang ngumisi ang babae. Hindi kita titigilan hanggat narito ka. Hinding-hindi kita patatahimikin. Hindi ka nababagay dito, narinig mo? Kaya ang mabuti pa'y umalis ka na. Gustong-gusto na niyang patulan pero nagpakatimpi-timpi siya. Nai-insecure lamang ang babae kaya ito nagkakaganoon. Isa pa, wala naman siyang mapapala kung makikipagbangayan siya dito.
Isang gabi bigla na lamang sumulpot sa bahay ni Namira si Aris. Nagyayaya itong lumabas at hindi siya nakatanggi. Iyon ang una niyang paglabas na ang binata lamang ang kasama. Sa tuwing nagyayaya ito ay lagi nilang kasama si Hana. “Akala ko hindi mo ko pauunlakan,” sabi ni Aris habang inaalalayan siya nitong sumakay sa kotse. Hinintay muna niya itong makaikot at makaupo sa tapat ng manibela bago niya ito sinagot. “Honestly, ayoko talagang sumama. Pinilit lang ako ni Mommy, nakakahiya naman daw sa'yo.” “Ang mommy mo palang dapat kong pasalamatan," nakangiting sabi nito. Parang hindi man lang nagalit sa nalaman. “Umiiwas lang kasi ako sa gulo," sabi niya kahit hindi naman nagtatanong ang binata. “Ayokong magalit na naman si Rebecca sa akin.” Bahagyang nagsalubong ang mga kilay ni Aris. “Si Rebecca?” Malaki ang gusto niya sa'yo at nagseselos siya kapag nakikita niya tayong magkasama. Pero wala kaming relasyon. Pero may gusto siya sa'yo. Sapat na dahilan na yon para magselos siya. At dahil sa selos kung bakit galit siya sa akin. Ayokong lalo siyang magalit kaya hanggat maaari ay iniiwasan kong makagawa ng bagay na ikagagalit niya. Inaamin mo na ngayon na iniiwasan mo ko. Dahil ayokong magselos si Rebecca. May dapat ba siyang ipagselos? Hindi ka siguro nakikinig ano. Kahit pareho nating alam na wala siyang dapat ipagselos, ang alam ko, may dapat siyang ipagselos. Putol ni Aris sa kaswal na tinig na kanyang ikinapatingin dito. Nasa iyo ang lahat ng dahilan para magselos siya. What do you mean? You're talented, extremely pretty and charming. Of course, she has all the reasons to be jealous with you. Pinatahimik siya ng mga sinabi ng binata. Kung papaano siyang inalalayan ni Aris nang lumulan siya sa kotseng yon, ay ganun din ang ginawa nito pagbaba niya ng sasakyan. Pakiramdam tuloy niya ay isa siyang prinsesang inaalalayan ng makisig na prinsipe. Kapwa sila nagulat nang biglang may mag-flash na kamera sa kanilang harapan. Hindi nila napansin ang lalaking nakatayo sa may entrance ng hotel. Walang dudang ito ang kumuha ng litrato sa kanila dahil hawak-hawak pa nito ang kamerang nakasabit sa leeg. Sa ayos pa lamang nito hindi maipagkakamaling isa itong reporter. Pero duda ang dalawa kung talagang lalaki ito. Ay, kaya nga dito kita dinala kasi ang akala ko ay safe tayo dito sa mainit na mga mata ng media, pero ganun din pala. Himig nagrereklamong bulong ni Aris sa kanya. Expect the unexpected bukas ng umaga. Tiyak na nasa front page tayo. Napahinga na lamang siya ng malalim. Excuse me, magiliw na bati sa kanila ng reporter, nakangiti. Pwede ba kayong matanong kahit pasensya ka na pero hindi kami pumunta dito para magpa-interview. Maagap na sansala ni Aris habang sinasawata ang paglapit ng bakla kay Mira.
Narito kami para mag-relax. Sandali lang naman, maarteng wika ng bakla. Please? Isang marahas na paghinga ang pinakawalan ni Aris. Ang mabuti pa'y lumipat na lang tayo sa ibang lugar. Sabi nito sabay hila sa kanya pabalik sa kotse. Mr. Montenegro, Miss Sio, sandali lang, kayo na ba? Hindi na nila ito pinansin. Agad na pinasibad ni Aris ang kotse palayo sa lugar na yon nang makasakay sila. Dumaan na lamang sila sa isang fast food para bumili ng pagkain. Sa tabing dagat dinala ni Aris ang kotse. Doon ay walang mga matang nagmamasid sa kanila at mga reporter na iistorbo sa kanilang pananahimik. Maganda dito, masarap ang hangin. Ani ni Aris habang binubuksan ang pintuan sa gawi nito. Binuksan din niya ang pinto sa gawi niya. Bigla siyang gininaw kaya niyakap niya ang sarili. Here, para hindi ka ginawin, sabi ni Aris. Ibinalabal nito sa kanyang hinubad na coat. Nginitian niya ito. Thanks. Ibinalik nito ang kanyang ngiti at inilapat ang likuran sa sandalan. Mariin itong pumikit at huminga ng malalim. Presko talagang hangin dito. Hindi umimik na sinulyapan ni Mira ang lalaki. Palibhasa ay nakapikit ito kung kaya nagkaroon siya ng tsansang pagmasdan ito ng matagal. Subalit biglang dumilat si Aris kaya nahuli siya nitong nakatingin. Agad niyang iniiwas ang mga mata habang namumula. Natensyon siyang bigla lalo nang kumilos si Aris sa kinauupuan. Halos mabingi siya sa malakas na kabog ng kanyang dibdib nang umangat ang isang kamay ng binata upang abutin ang pisngi niya. Ang mabuti pa'y umalis na tayo, natatarantang sabi niya bago pa man sumayad sa balat niya ang palad ng binata. Humantong sa sandalan ng upuan niya ang kamay ng lalaki. Waring nasira ang plano nito sa bigla niyang pagsasalita. May trabaho pa tayo bukas, ang mabuti pa'y umuwi na tayo. Paano ang mga pagkain binili natin? Tanong nitong hindi pa rin inihihiwalay ang tingin sa kanya. Hindi pa naman ako nagugutom. Kung gusto mo, ang gusto ko'y pagsaluhan natin. Sayang naman kung hindi natin kakainin. Maaga pa naman. Ihahatid naman kita. Hindi naman yun ang inaalala ko eh. Natatakot ka ba sa akin? Napatitig na siya sa mukha ng binata. Bakit mo naman nasabi yan? Nagkibit ito ng balikat. Pakiramdam ko lang. Hindi. Iwas ang tinging aniya. Bakit naman ako matatakot sa'yo? Sige nga, patunayan mong hindi ka takot sa akin. Tumingin ka sa mga mata ko. Tumingin siya sa mga mata nito. Huli na nang ma-realize niyang isang pagkakamali ang kanyang ginawa. Halos isang dangkal na lamang ang agwat ng kanilang mga muka. Langhap na langhap na niya ang mabangong hininga nito at ang cologne. Sapat upang mawala siya sa sarili. Tinangka niyang ilayo ang mukha subalit hinawakan ni Aris ang baba niya. Kaya muli silang nagkatitigan.
Namasyal sa buong mukha niya ang mga mata ng binata. Waring kinakabis ang lahat ng sulok niyon. Maya-maya ay unti-unting bumaba ang mukha nito sa kanya. Alam niyang hahalikan siya nito. Pero sa halip na umiwas ay pinikit pa niya ang mga mata. Ang halik na yun ay nagsilbing daan upang mahayag ang kanilang damdamin sa isa't isa. Nagkaroon sila ng lihim na unawaan. Itinago na muna nila yon sa ibang tao para maiwasan ang intriga. Isa sa mga dahilan ni Mira kung bakit ayaw niyang malaman ng mga kasama nila sa trabaho ang kanilang relasyon ay si Rebecca. Hindi siya takot sa galit ng mang-aawit. Umiiwas lang siya sa problemang posible nitong gawin. Don't you think it's unfair to both of us? Minsan ay sabi ni Aris sa kanya. Wala naman tayong dapat na panagutan kay Rebecca para mag-alala tayo sa gagawin niya. Empleyado lang siya ng MRI and nothing more. Alam niya yon. Ang kaso ay iba ang pag-aalala niya. Pakiramdam niya kasi kay Rebecca ay kayang gumawa ng bagay na hindi nila aakalaing kaya pala nitong gawin. Lalo na sa tuwing titingnan niya ito at nakikita ang talim sa mga mata nito. Nakakadama siya ng kilabot. Birthday ko nga pala sa susunod na buwan. Ang gusto ni Hannah ay mag-party tayo sa Montenegro Resort sa Batangas. What do you think, sweetheart? Ikaw naman ang magbe-birthday eh. Nakangiting lumapit si Aris sa kanya at hinapit ang kanyang bewang. Nakakalimutan mo yatang narito tayo sa opisina mo. Anumang sandali papasok ang sekretarya mo. Paalala niya, bagamat nakangiti rin. Ano naman, mas mabuti ngang malaman na nila para hindi ko na kinakailangan pang pigilin ang sarili ko lagi. Ipinatong nito ang baba sa kanyang balikat. Pinag-usapan na natin yan, hindi ba? Malutong na halik ang iginawad nito sa kanyang pisngi. Pagkatapos ay muling bumalik sa kinauupuan. Wala namang gaanong inimbita si Aris sa birthday party nito sa Montenegro Resort sa Batangas. Gabi ginanap ang party sa tabing dagat. Naroon ang ate Hope ni Aris at ang asawa ng kanyang ate pati ilang pinsan na kinabibilangan nina Sam, Jeric at ng triplets. Ang iba pang naroon ay mga kaibigan na ng binata at mga empleyado na ng MRI, kabilang na si Rebecca, na mula nang magsimula ang party ay hindi na umalis sa tabi ni Aris. Ayaw niya sanang makadama ng selos, pero yun ang namamahay sa kanyang dibdib ng mga sandaling yon. Ang hindi niya lang maintindihan ay kung bakit kinakailangan pang makipagbiruan ni Aris dito, gayong alam naman nitong naroon siya. Sa kanyang inis ay lumayo siya sa grupo at naglakad-lakad. Isang lalaking bigla na lamang lumitaw sa dilim at nakipagkilala sa kanya. Her instinct told her not to trust him. Pero dahil sa inis ay binaliwala niya ang bulong ng kanyang isip. Nang tanungin siya ng lalaki kung pwede siya nitong samahan ay tumango siya. George ang pangalan ng lalaki. Matangkad, maskulado at may mukhang maipagmamalaki.
Mukha namang matino kaya nakipagkwentuhan siya dito habang naglalakad-lakad sila. Pabalik na sila sa kinaroroonan ng mga kasama ni Mira nang salubungin sila ng galit na anyo ni Aris. At sa kanyang pagkagulat, bigla na lamang nitong itinulak si George at pagkatapos ay inakbayan siya. Parang walang anumang nangyaring inakay siya nito palayo. Kahit hindi magsalita si Aris, ay alam niyang hindi nito naibigan ang ginawa niyang pag-alis ng walang paalam, lalo na ang nakita nito. Tahimik na tahimik ito habang naglalakad sila pabalik sa kanilang mga kasama. Ni hindi siya nito tinitingnan. Nang hindi makatiis ay siya na ang unang kumibo. Sorry, naiinip kasi ako kaya naisip kong maglakad-lakad na muna. Sana man lang nagsabi ka sa akin para nasamahan kita. Paano kung may nangyari sa'yo? Naghihinanakit ang tinig na turan nito. Hindi pa rin siya sinusulyapan. Busy ka kasi. Isa pa, nasa tabi mo si Rebecca. Kaya hindi na ako nakalapit. Ayaw sana niyang manumbat pero masama din ang loob niya. Sinabi ko naman sa'yo na ipaalam na natin sa kanila ang totoo, hindi ba? Ayoko na ng ganito. Kaya ba parang nasisiyahan ka pa sa pagdikit-dikit sa'yo ni Rebecca na yon? Pinagseselos lang kita. Baka kasi kapag nagselos ka, pumayag ka na sa gusto ko. Talaga? Pigil ang ngiting aniya. Sa tingin mo ba ipagpapalit kita sa babaeng yon? Kung may gusto ako sa kanya, noon ko pa sana pinatulan ng mga pagpapapansin niya sa akin. Naglalambing na kumapit siya sa braso nito. O siya, sige na. Pumapayag na akong sabihin natin sa kanila ang totoo. Huminto si Aris sa paghakbang. Dahan-dahan itong humarap sa kanya. Totoo? Tumango siya, nakangiti. Nasa anyo ang katiyakan. Unti-unting umaliwalas ang mukha ng binata. Sa kanyang pagkagulat ay bigla na lamang siya nitong pinangko. Halos takbuhin nito ang kinaroroonan ng mga kasama nila makarating lang agad sila doon. Lahat ay natuwa sa magandang balita nila, lalo na ang kapatid at mga pinsan ni Aris. Expected na nila na kabaligtaran ang magiging reaksyon ni Rebecca, ngunit nagulat pa sila nang ngumiti lang ito na para bang walang anuman ang kanilang ipinagtapat. Pero ang higit pang nakakagulat ay ang paglapit nito kay Mira upang batiin siya. Good luck sa inyong dalawa, Mira. Sana'y maging masaya kayo. Pagamat naguguluhan ay tumango na lamang siya at nagpasalamat. Himala, ano kaya ang nakain ng babaeng yon? Naisaloob niya habang sinusundan ito ng tingin. Dahil sa pagtatakay hindi niya maiwasan na sulyap-sulyapan si Rebecca. At minsang mapatingin siya sa gawin nito ay nanindig ang kanyang mga balahibo nang hindi sinasadya ay magtagpo ang kanilang mga paningin. Nanlilisik ang mga mata ni Rebecca, parang nagbabanta. Saglit siyang parang itinulo sa pagkakatayo. Nang tumalikod ito at humakbang palayo ay nakasunod pa rin dito ang kanyang tingin. Kinukutuban siya ng hindi maganda, parang may balak itong gawin.
Ang pag-aalalang nararamdaman ni Mira ay natakpan ng kasiyahan habang lumalalim ang gabi. Maliban sa talagang masaya siya kapag kasama niya si Aris, hindi pa umaalis sa kanyang tabi ang kasintahan, kaya ligtas ang kanyang pakiramdam. Come on, sweetheart, let's swim. Yaya ni Aris sa kanya habang nakaupo sila sa buhanginan at pinanonood ang kanilang mga kasama. Mauna ka na, tinatamad pa akong maglangoy eh. Susunod na lang ako. Hindi kumilos ang binata sa pagkakaupo. Oh, akala ko ba gusto mo mag-swimming? Pwede ba naman kitang iwanan dito? Kung dito ka lang, dito na rin ako. Tumaba ang kanyang puso sa sinabi nito. Matapos pagkiskisin ng mga kamay ay tumayo siya at hinila ito patayo. Tayo na nga, baka ako pang sisihin mo na hindi ka nakaligo. Kiss muna. Tatawa-tawang tumayo ang binata. Hindi rin siya nakaiwas ng bigyan nito ng malutong na halik ang kanyang pisngi. Ang sumunod na mga buwan ay naging napaka-busy para kay Mira dahil sa album na ginagawa niya. Wala namang reklamo ang dalaga dahil para din naman iyon sa ikagaganda pang lalo ng kanyang career. Isa pa bahagi yun ng kanyang trabaho. Hindi naman siya nag-iisa. Laging nariyan si Aris para umalalay sa kanya. Hayag na ang kanilang relasyon ng binata sa publiko at sa halip na makasira ay nakatulong pa yon para lalong bumango ang pangalan ni Mira sa mga tao. Marami ang kinilig at nagsasabing bagay na bagay daw sila. Mas sikat na nga yata sila ng binata kaysa sa mga love teams sa pelikula. Dumami ang kanyang mga tagahanga dahil doon. Tiyak na magiging malaking hit sa takilya ang pelikulang gagawin natin kung sakasakali. Minsan ay biro ni Aris sa kanya. Yabang, maganda lang talaga ako kaya marami ang kinikilig. Pabiro ding sagot niya. Bah, gwapo din naman ako. Hindi kikiligin ng mga tao kung pangit tong leading man mo. Minsan ay tinanong sila ng isang reporter kung may balak na raw ba silang magpakasal. Si Aris ang sumagot bago pa man siya makapagsalita. Ang totoo'y pinaplano na namin ang tungkol dyan, kaya lang uunahin muna namin ang binabalak kong concert para sa kanya. Dalawa sila na nag-i-interview na napatingin dito. Hindi rin kasi niya alam na yun pala ang plano ng binata. Kailan naman tong concert na sinasabi niyo, Mr. Montenegro? Hopefully, bago matapos ang taong to. Hindi naman ganoon kalaking concert pero it would be a very memorable event. Makahulugang sagot ni Aris, sabay pukol sa kanya ng malamlam na sulyap. Wow, parang naiintriga ako ah. Dapat na siguro naming abangan ang concert na yan. Dapat lang. You'll be missing half of your life kapag hindi nyo napanood ang concert na to. Pero hindi ba kayo nangangamba na baka hindi bumenta ang concert na binabalak nyo, sir? After all, baguhan pa lang si Miss Sio. Kahit pa sabihing sikat na siya. Ngumiti lamang si Aris sabay akbay kay Mira.
Ibabalik ko ang tanong sa'yo. Sa opinion mo, hindi ba dudumugin ng mga tao ang concert na to? Hindi agad nakasagot ang reporter. Pinaglipat-lipat nito ang tingin sa kanila. Well, nakatikwas ang kilay na untag ni Aris. Tumikhim ang reporter. Well, kahit ako'y excited na mapanood ang concert na sinasabi nyo, ang iba pa kaya? Nasisiyahang tumango-tango si Aris habang si Mira ay napangiti na lamang. Tinapik ng binata ang balikat ng reporter. Thanks. See you there. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe sa aking YouTube channel for more updates. Maraming salamat po.